So mga idol, dito naman sa lugar na to, kagabi, lampas ano to, ulo ng tao. Oh, dito, itong lugar na to. Ito malapit na sa amin to. Doon naman sa amin hanggang ano, tumaas lang hanggang doon sa may lumampas ng gate namin. Pero nagligpit kami kasi kung hindi hinto yung ulan nun, gano'n na naman ang mangyari noon nung Bagyong Carina. Kaya nagligpit pa rin kami. Hanggang ngayon hindi pa namin inatanggal yung ligpit namin.
Malalim doon, Tuwing.
Ha?
Malalim.
Wala na. Doon sa palengke may papuntang butika, may tubig.
Doon sa inyo malalim kagabi.
Ay, doon. Lam, muntik nang pumasok sa kwarto ni ano.
Pero sa amin yun, no, punong-puno.
Dito sa inyo, hanggang second floor.
Kunting-kunti na lang.
Kunting-kunti na lang. Sabi ko nga, saan kaya sila si Ate Ibing pumunta? Bakit kaya?
Hindi kami lumikas. Sumisigaw nga si pare, pinapupunta kami. Sabi ko, sige, salamat na lang.
<laughs> Malalim dito hanggang ano yata.
Oo. Eh, dito, marami, ang lalim, lagpas tao.
Lampas. Oo nga, lampas tao. Kaya nga sabi ko, alas tres na kami natulog kagabi. Nagbantay kami, baka mamaya papasok sa loob. Dahil yung kwarto ni Mariel at saka ni Alex, binuksan na namin, inayos na namin yung mga gamit. Pinagtatanggal na namin yung mga gamit. Sabi ko kasi, baka matulog tayo, lulutang tayo sa tubig. <laughs>
Hindi ka bumili yelo.
Doon ako bumili kanina kay Maricel.
Ah, kibet, wala.
Ay, kay wala yata sila. Saan ka nakabili?
Kibet.
Ay, kay Beth?
Mm, kwatro lang.
Hmm. Mabuti at meron eh, wala daw kuryente.
Meron. Inakyat nila yung tubig yung ano nila.
Ah, inakyat. Mm. Eh, sabi may parating pa daw eh.
Meron pa daw lalaki.
Kaya nga, lalaki.
Lalaki ang pangalan.
<laughs> O kaya hindi kami nagtanggal ng niligpit. Hanggang ngayon, nakaligpit pa rin. Sige, te. O, ayan na nga mga idol. Nandito na ako sa aming lugar. Yung aming binabahang lugar. Oh. Dito sa amin, hindi na masyado nakapasok dahil nag-low tide na pagdating ng gabi, pagkatapos medyo humina yung ulan. Oh, pero ang tinan mo yung mga sasakyan nila hanggang ngayon nandyan pa rin. Oh. Oh. Mataas doon kaya hindi inabot hanggang dyan lang oh. Sa may motor hanggang dyan lang yung tubig. Pero dito sa amin, ayan. Unahan sa gate. Umakyat na din doon sa loob ng gate namin. Pero dyan lampas. Ayun yung si mama. Ayun may nakapula. Lampas ulo yung tubig dyan. O, di ba mga idol? Malalim dito sa lugar namin. Okay, thank you for watching. Bye.